Ulit.
O'clock. Ulit ba? Okay. Ma hour hand sa 1. Tapos mahaba hand sa 12.
Oh, what time is it?
At 1 o'clock.
How about the other clock? How about other numbers? Ulit.
Mahaba kamay sa 12.
And then,
Hour hand sa 2.
anong oras yon?
2 o'clock.
Minutes naman, para matuto.
Sa minutes
Opo.
hanggang sa 3. That's hour sa 12.
Ilan?
3 o'clock.
No, mali.
1, 2, 1, 12, 50,
It's 12. 15. Diba? Mahabang kamay ay nasa 3 and the maiksing kamay ay nasa 12. It's
12,
12 o'clock and 15 minutes.
12 o'clock and 50 minutes.
Diba? 15.
Minutes.
Isa pa, example.
4 muna.
Matusok mata mo dyan.
Bakit?
Sige.
Point na.
Example.
Mama. Ma. Minutes muna, okay?
Sige.
Na minutes hanggang sa 4. And the hour, it's 12 again.
Saan? O, anong oras yun?
4 o'clock.
No?
Tapos, kasi, ano yan minutes hanggang sa 4?
Ang minutes ay sa 4 at ang hours ay sa 12 is 12.
12 and
Count by 5 hanggang 4.
count, what is, count by 4?
4 times 5.
4 times, apat na, okay, 5, 10, 50, 20.
5. Ilan? O, anong oras yon?
4. Bakit?
Mali.
Sabi ko, what is the time?
Ang mahabang kamay ay nasa sa 4 at ang maiksi ay nasa 12.
Tapos maiksi.
Ang oras ay
12 o'clock.
12.
12. And what's next?
12 hours and
20 hours.
20 minutes, not hours. Diba? Ang long hands ay minutes. Ang iksing kamay ay hours.
Hour.
Ay, nako.
Tapos, pinakamahaba.
Hand.
Saan?
Maikot, mabilis, mabilis.
Opo, lahat yan iikot.
Ang bilis yan ng
O, ang example. Puro na daldal.
example.
Example.
Next. Hour muna.
Sige.
Tapos na 4, tapos na 3, tapos na 2, tapos na 1. Hindi pa tapos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hanggang sa 12, Mama.
Example. Give another example.
Mahaba kamay sa 12.
And then,
Pinakamahaba kamay,
oh, ulit. Tapos na yan. Ibang numbers naman.
wala na. Mamaya baka minutes, hour mo na. Maliit ng kamay nasa 5. Tapos mahaba kamay nasa 12.
O, anong oras yon?
5 o'clock.
Very good.